Good morning, mga lods! Sa bidyong ito ay marami kayong matutunan dito. Mga lods, huwag na huwag kayong uupo sa lamisa na ang pinag-uusapan ay buhay ng ibang tao. In short, paninira ng ibang tao. Halimbawa, si Kuan yumaman dahil sa kanyang ano na foreigner. O ganun, mga lods. Si Kuan may may paninda ganyan, tas ginagaya ni Kuan, ni Kuan, mga chismis, yung puro paninira na ibang tao, mga lods. Huwag kang uupo sa lamisang yan, mga lods, dahil kapag ikaw ay tumayo, ikaw naman ang pag-uusapan. Kung bakit ka umupo sa lamisa, may upuan naman. <laughs> Joke lang, mga lods. Ganito, mga lods. Huwag na huwag kayong uupo sa lamisa na ang pinag-uusapan ay puro negatibo. Okay? Dahil katulad ng hangin sa isang lugar, mga lods, ha, na maraming basura. Di ba ang baho nun, mga lods? O kapag nalalanghap mo iyon, di ba masakit sa ulo? O ganun. Sakit sa ulo, mga lods, kapag puro hindi maganda yung naririnig mo. Okay? Doon kayo uupo sa lamisa na ang pinag-uusapan ay puro positibo. Okay. Halimbawa, si Kuan nakapag-asawa ng foreigner, yumaman. Ang swerte niya, ano, yung mga ganun, mga lods. Si Kuan may, may negosyo, ganun. Yumaman na, may sasakyan, ganun. Sana magkaro, magkaganon din tayo, ganun. Sikap lang, mga lods. Yung mga ganung usapan, yung puro positive ba, mga lods. Hmm. Puro achievements ng ibang tao, natutuwa tayo. Do, puro positive ang pinag-usapan, doon ka uupo sa lamisa na ang pinag-uusapan ay puro negosyo. Hmm. Puro ano, magagandang nangyayari sa buhay, pwede naman yung pag-uusapan yung ibang tao, pero puro positive yung na na na-amaze tayo sa ibang yung yung mga achievements ng ibang tao, mga lods. Yung natutuwa tayo dahil sila ay umunlad. Doon tayo uupo sa lamisang yan. Dahil katulad din ng hangin na malinis ang iyong lugar, kapag nalanghap mo itong hangin na presko, ang sarap sa pakiramdam, mga lods. Yon. Doon kayo uupo sa lamisang yan, mga lods, okay? <laughs> Thank you for watching.
Kagaya ko mga lods, kaya ang mga post ko ay puro papatawa mga lods kasi ayaw kong magpupost ng puro kalungkutan dahil sigurado maa-absorb to ng ibang tao. Kung malungkot na siya sa kanyang buhay, hindi lalo siyang nalulungkot kapag puro kalungkutan sa buhay ang ipupost ko. Kaya puro nakakatawa na lang ang ipupost ko. Yun mga lods. Thank you everyone!